Yan. thirty-six up.
Quince, quince, quince.
Yan, Army umangat.
Quince. Quince. Fifteen laps.
Gusto ko agad kumawala. fifteen laps tayo, fifteen laps.
Yan, may buwanat. Yan, excellent. Yan, ang dami nila. Kumakawala. Army. Sumusunod. Kay J P. Yan, tapos Army ulit. Ito peloton. Yan. Mga all-star yan, guys. Dami nila, oh. Yan ito. Tatlo breakaway. Dalawang Army, tapos si Kuya J P. Yan, breakaway sila, guys. Ito, sumusunod si Kuya. Ya, dikit mo na, ya. Ito, peloton na gabol. Dami nila, guys. Talaga. Yan, tatlo pa rin sila, breakaway. Dalawang Army. Tapos Army nagabol. Yan, inangatan ng inangatan. Ito grupo. Yan. Dami pa rin nila. Di pa rin nagsisikalasan. Ito, breakaway natin. Tatlo pa rin sila. Ito may papadikit sa Army. Ito peloton, dinadala na.
Ibig sabihin, dapat hindi tayo magkarga.
Ito peloton. Ocho. La last eight na, guys. Dami pa rin nila. Lumalapit yung peloton. Yan. Ito na sila. Puro Army. Ito yung grupo. Hmm, naputol, guys.
Ano ito, breakaway natin. Puro army guys. Yan. Lima sila doon. Ina, lumayo na. Napatay na yung peloton. Layo na guys. Ito, may agwat isa. Ay, titi pala yun. Yan. Putol. Patay na patay guys. Agwat. Ito, peloton. Lumalayo yung breakaway. Lumalayo. Yun, mga all-star yan. Ang dami. Yan. Last four. Sila pa rin. Army, apat. Padidikit. Isa. Kaya Nonong. Ito yung peloton, yung grupo. Dinadala. Yan na yung mga. Yan, nagkakaputol-putol na sila. Yun si boss. Last four na. Ito breakaway natin. Ang tulin pa rin. Makakawala isa. Layo. Yan si Kuya Nongnong. Kaya, dikit yan ya. Ito grupo. Yan. Putol-putol na sila.
Yan, Alvin Binosa. Last two na, last two, last two, last two! J P! Malapit na, bulang, malapit na!
Ito, Bailon, dito Gatchalian, Mister Aragon.
Sampu yan na, top ten, top ten!
Ayun, si Wayne, bumanat si Wayne!
Ito na guys, last lap. Nag-iisa lang po dito ang ano, M M D A, saka apat na army. J P, tuloy mo na! Kumalas na yung dalawa, ituloy mo na! Third ka na! Huwag mo patikin si Kuya Joel! Huwag mo lang patikin si Kuya Joel! Last lap! Oy, sampu ha, sampu!
Boss, remate, boss!
Uy, bakit? Bakit?
Binosa.
Si Alvin Binosa at saka si G P, no?
Ah.
Si G P to ah. Dalawa sila. Nako, si G P ang kukuha. Oh, tabi, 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 tabi!
First, second, third.
Pangalawa si G P.
Pangapat si Kuya Joel. Panlima si Bulag. Top ten, top ten. Ano, Boss Mio?
Oh, top ten, top ten tayo!
Sasakyan!
May ano tayo? May kumakounter na motor doon. Ayun na, ayun na guys. Oh, tabi, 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 tabi!
Ayan, remate! Remate! Remate!
Grabe si Wesley oh.